May tanapin, taksya po, ne. Uyan. Alata nga gawa. Kapag tayong kaya katamang kompresor, ne. So, na. Ah. So, problema na po ni ni Pache mag-automatic ya. Sising o ya ken. mga na. Nung kakitsing makabalok tao yan. Sising po ken. tayong para lang kung makanano yung minako ko o ken. Eh. So, yan na. Ah. Pag kakalagkirog yung kaya katamong kompresor. Wala tayong gawa eh. Paksya na yan mga karindi ang balugbog mga perot ko at mag automatic yun ne? hmm. Iyan na, ah at no pala rin on off na nga rin no rin on off yun na, bayo no rin sili ko lang nandid hmm. yan po ah kanya may ka problema so discard yan tayo kung makanano tayo nga sa lesya eh. tayo na hinapin eh na taksya po nakapangalag ko ne, eh. huya na hmm. sinagliya pangalikot kero ganyan kaya katamong kompresor oh. Ano yeah? Mana kung gagawa lang gagawa. Ano yan? Kaya ako na mo. Ayan. So, ating ko ata may itong oras magpasingo kayo ng compressor na. Hindi ako kayo paangin. Ba ito, singo yakin daliri ko. May ko pa. Ano yeah? yan? Yeah. Ayan na. O. Oh. Dele tala pa rin eh. Ano yan? Nila ko tayo para good danum. Yeah? Oh, sabi dito, ito yan danom ni. Yeah. Yeah. Ayan okay, na. Kinulot kayo kapayat na pa main compressor yun. Ito, may sipit siya pang kable na may abit siya. Hmm. Ayan. Kalagan tayo pa. Ne? Change all tayong danum na. Hmm. Ayan na, ah, yung drain plug na. Hmm. Okay. Ayan po po. Ne? oh ah, bukulat na na yung kaya yung drain. Ayan, taksya po na. Karakal na mo. Para yun po may iligma bang compressor kayong makin na yun. Hmm, yan po yung sasabihan ko. Oh, Naya, tinyan da kaya katamong kompreso. ne at siya po linob kilob yan. Kada bugan niya kaya tang kompreso, kaya tang hangin. Nuko, mapundo kaya kilob na may abe kaya laro. Naya, yung kaya tamo po ba, kung no, karim mani ba tinda nung may papawas o po pawas kilob. Ne? sobra pali. Okay, so, yan po, naya. Ah. Oh. Yung compressor yo po, ne, yeah. i-drain niyo na ken po ta sa pakanan da nung. kilo, ne. Ah. Oh. Siguro naman nasa lesya tayo po ini, ne. Yeah. Nung mga nasa lesya ini masira ya. Okay? Oh, yan po ah, ken ni pumparte ni ng ni kapargantan ng angin, ne. Yeah. Yan na Panayin tayo pong mag-automatic. Yung kaya ne? Wala tayo mong compression eh. Wala tayong gagawa. Yan yung pangalag tayo. Ang puta, chamban tayo. Nung isa lesa masira yun. Ayan na o, Ating kupong gawang discard ticket eh. So, lawin tayo po nung mubra no, yung kaya tayo mong gawa. Eh. Ayan ah. Makaset siya po palang 120 PSI yan eh. Hindi hmm. niya pong adjustan yan. Buriyang buri itas PSI. Ha? Huh? Iyan ah. Huh? Naayos din ang compressor ko. Sa wakas. Yan. Nawala na yung sakit ng ulo. Ha? Huh? So, ayan po. Naset ko siya ng 120, no? Huh? PSI. So, yan. pareto ito po yung adjacent niya, no? Huh? Yan. Nasa inyo po kung ilang PSI ang iseset nyo. No? Huh? So, sa akin, 120 lang. Ito. So, ito, ah, nakasaksak yan. Pero, nag-automatic siya. Ito. No? yan lang po yung naging problema niya. Ito. No? So, ginawa ko pong discard. Eh. Ayan, linagyan ko ng washer. Ito. No? Nagyan ko siya ng washer. Tapos, ito, para hindi niya maitulak. Ayan, ah. Oh. Ayan. Ayan. Sakto lang nakadikit, na? Hindi niya may tulak. Pag tinulak kasi niya, sigurado. Ayan. Sising oya Ne? So, makanita tayo pala. Ayan po, ne? Ah, ayos na yan. Lahat ang nagawa. Ayan, nagawa tayong kompreso. Ne? Saktong-sakto -sakto lang. 120 PSI. Ha? Ani tayo ang buwas si gawan, ne. Eh. Tama so, pangalikot ta mo eh. Kaya sa lese ta Okay. So, Ayam ne, eh. dito ko mo kabaluan kaya katamon ne. Oh. Oh, wala ta mo kung gagawan. Ayun ah, eh. Kaya nga may tao pa nanti. Tang click. Kaya nga pag diskitahan kining kompreso, sema sang Oh baka rin yan na marugo kayang kai ne pa problem of kayang compressor ra ini para kesan tinga na sa tayo ne oh uh. so, dati po kuntya mag automatic yan yo ne hindi po ah ne eh? baka kitse po yan kanya po sisingo pa che mag automatic yo ne eh? kasi po ini yan yan ay buto-buto nga yan ne eh? At pinitik ne sasagad dyan. sutulak na yun eh. Yung bala mong karayong mayon, no? yung pekapin. Yan, Eh, yun po, turo kaya kaya kayo, maka na yung discarte na. Eh, po ah. Oh. Ah, tininan kaya yung washer. Washer, pala yung katapat na dyan, blush yun eh. Kalambat gagamit ng sisingo. Panayang ko rin gagawa daratong, ladaratang. Ah washer mo yung katapat na so kaysa ang tingala po makaset yung 120 PSI ne? so tinya palang adjust yung kilob ne? so bangan niya po yung full video bang makananwi itang adjust na, okay like and share na mo po kayo yung video na yun follow na mo po eh? mechanic japan po